Ma'am, sino para sa inyo maganda?
Ah,
Naiyak na po siya. Magandang hapon po.
Maganda.
Okay. Karelasyon niyo po itong si Jerry Lynn.
Opo.
Ilan taon na po kayo?
6 years.
Tapos nga iniwan ko kayo, pinagpalit po kayo.
Dito sa M. Torres.
Another day is done, and you're tired and weary, and the children gone to bed. I believe we need.
Ano pong gusto niyo mangyari?
Kaya lang naman ako pumunta dito kasi gusto ko lang na bigyan siya ng leksyon. Kasi wala naman kaming problema.
Gusto niyo pong kasuhan?
Hindi naman. Gusto ko lang na ano yung mga pera na inano ko sa kanya.
Bawiin niya po.
Bawiin ko lang. Kasi wala naman kami problema na ano yung maghiwalay. Siya na lang nakipaghiwalay sa akin sa message lang. No.
Pero paano po mababawi yung mga pera kung yun po ay nabigyan niyo na sa kanya at meron man kayong pinagsamahan pala for 6 years. So siguro po yung pagbigay niyo ng mga pera sa kanya, yun po ay installment, hindi naman po biglaan. So nagastos niyo na po yun.
Hindi kasi tuwing mag ano siya kasi nagsasabi siya sa akin na ano padalan ko siya ng pera.
Kinasal po kayo sa British Embassy dito sa Pilipinas.
Opo, opo, nung May 20, May 12.
So as far as the British Embassy is concerned, mag-asawa po kayo.
Opo.
Sa batas po.
Ito lang nung ano nung May 12.
Ayan. Okay, so dadalhin niyo muna sana siya sa London.
Opo, kaya pinakasalan ko siya kasi inaayos ko na sana yung ano niya, yung mga papers.
Papers.
Ang kaso itong August na the whole August, nagloko siya, hindi ko alam na may karelasyon pala siyang iba.
Ay nako, masakit to.
Nakita lang nung pamangkin ko sa TikTok kasi bigla na lang na sabihin sa akin na ihiwalay na kami sa message lang.
Masakit. So, okay. Tawagin mo si Atty. Garrett. So, ibig sabihin, pinaasa niya po kayo na nagpakasal kayo at pinaasa niya na sasama sa London. Yung pala, merong iba.
Meron siyang ibang, opo, 1 month pa lang sila.
Tapos, pero meron po siya nakuha ng mga pera matapos siya magpakasal sa inyo. Marami siya mga nakuha ng pera sa iyo.
Meron.
So, ibig sabihin, kaya ka naloko niya, kaya ka nakapagbigay ng malaking pera kasi thinking na sasama na siya sa'yo sa London.
Dalawang beses na yan ginawa niya. Opo, pati nung yung annulment niya, akong gumastos kasi yun nga, yung gusto niyang maanal sa asawa niya. Sabi niya, tulungan ko raw siya. Kaya ako yung gumastos. Kasi nga gusto ko siyang madala doon sa ano sa UK.
Opo, oh, mahirap to, komplikado at masakit nga naman to nangyari. So para na-scam si ma'am dito. So pinakasalan niya itong si girl at sinabi niya, sige pakasal tayo, at kinasal nga talaga sila sa British Embassy. And then nung makasal, hingi ng hingi ng pera, Eh siyempre, bibigyan nito si ma'am dahil asawa na niya eh. So, pagkatapos, nung makuha yung mga pera, biglang tumalikod at sumama sa ibang lesbian. Masakit to, pagtatraidor itong ginawa sa kanya. Attorney Garrett, magandang hapon.
Yes, Senator. Magandang hapon po.
Nakamonitor ka, Attorney Garrett?
Yes, Senator. Merong same-sex marriage conducted dito sa Pilipinas, although sa British Embassy.
Okay. So, meron ba siyang habol dito sa kanyang girlfriend na pinakasalan niya at kaya pala siya pinakasalan ng kanyang girlfriend para makahutot ng maraming pera at nung nabigay niya yung pera na eh, sumama sa ibang lesbian?
Okay, I would first like to discuss yung status ng marriage dito sa Pilipinas. As far as the Philippines is concerned, hindi po sila kasal. Dahil po hindi pa recognized sa atin, sa ating family code, ang marriage between same-sex couples.
Okay.
So, we treat them as single persons. Now, dun po sa paghuhot ng pera, if gumamit po siya ng kasinungalingan, if gumamit po siya ng pangloloko sa pagkuha ng pera na yun, there is a possibility of filing the case of estafa, Sir Raffy.
Okay. Mm-hmm. Ah.
Dahil gumamit siya ng deceit para makakuha ng pera, causing damage doon sa taong nagbigay ng pera. So, depende po yan sa paano kinuha yung pera. Kung total na pangloloko lang, then may estafa po tayo.
Okay, ma'am.
Nagpapadala ko sa kanya every week 10,000 pesos. Kasi mahigit 2 million.
Hanggang sa umabot na magkano po, ma'am? Oh!
Nandito lahat sa akin.
Oh, man. Laki. Akala ko mga 200,000, 300,000. 2 million?
Opo. Since 2016.
Kailan mo kayo kinasal?
Ito lang May 12.
Ah, pero bago niya, panay padala mo ng pera, thinking na papakasalan ka pagdating dito.
Panay padala. Opo.
Kaya lang, nung pagdating dito, matapos kayo magpakasal, nagbigay ka pa matapos kayo ikasal. Magkano po nabigay niyo?
Last na padala ko sa kanya, August 19, nagpadala ko ng 13,000 kasi yun nga na ano ko na na-find out na meron na siyang iba.
Okay. So Attorney Garrett, meron bang ano doon?
Sobrang sakit sa akin
Yes, Sen.
na-depress ako nung
Meron estapa doon? O na-depress pa raw si ma'am?
Yes, Senator. Lalo po kapag ka hindi po siya hindi pinaalam dito sa ating complainant po na siya ay kasal na. Pinapadalahan niya lang po ng pinapadalahan ng pera. Kung meron pong misdeclaration, then
Hindi, hindi siya kasal. Pumunta siya sa ibang babae, sa ibang lesbian.
yes, Sen.
Okay. Kasal siya kay ma'am, complain natin, pero sumama sa iba. So talagang para sa akin, may panlulokong ginawa dito at pinirahan lang talaga si ma'am.
Yes, Sen. Lalo kung hindi pinaalam na may iba na siyang partner, pero kumukuha pa rin siya ng pera dahil yun ang agreement nila during, kunyari habang sila ay meron kang 10,000 every month, then meron pong pangloloko doon.
every year, every week.
Every week daw.
Opo.
Every week? Every week. <laughs> Okay.
Wow. Kaya nga umabot ng 2.2 million, ang laki.
Yes, Sen. And bukod pa dun, no, this is a curious fact of our law na in lesbian relationships, kung na-depress nga talaga siya, this might fall under psychological violence, under violence against women and children. Dahil as construed po sa ating batas, Ang VAWC is committed by any person against a woman with whom he or she has had a dating relationship with. Eh dito po, aminado naman na may dating relationship sila. At during that dating relationship, may ginawa siyang something na nakakasakit psychologically, then pwede po pumasok sa VAWC din, sir.
So, VAWC and Estafa, dalawa. Oh, mabigat. Sige.
Yes.
Ang pakilala niya sa Les, ano, matagal na kaming hiwalay.
Ma'am.
Yun ang niya doon.
Okay. Ganun ho talaga mga estapador, yung mga scammer, eh, lahat ng klaseng palusot ibibigay. Sige po ma'am, punta tayo sa kabilang booth, pag-usapan natin, tuloy natin kaso. Sige, salamat Attorney Garrett at magsampa na tayo ng kaso, tulungan natin to si ma'am, sampa ng kaso.
Yes, and will be.
Eh, galing pa ng London si ma'am, pumunta lang dito.
Ang kaso, sir, babalik na ako ng 16.
Oh, sige, usap tayo off air. Attorney Garrett, ito yung situation natin ngayon. Si ma'am uwi na ng London sa 16. Paano ba to?
Well, she will have to file the case, Senator, kung habang naandito po siya. The time frame is very short kasi mag-iipon pa po tayo ng evidence. But if she is there, pwede po siyang magpadala ng SPA dito sa atin, mag-elect siya ng kakilala niya dito sa Pilipinas to represent her po sa kaso. Mas convenient po yun.
Okay ba sa iyo po na hanap ka ng representante mo, mag-represent sa'yo sa korte. Pero bilis-bilisan natin to kasi kailan pa magkalap tayo ng ebidensya, by 6 na alis ka na. May file agad natin. And then, habang nasa London ka, eh, may mag-represent sa'yo sa korte na dinidemanda siya. Pero paano kung kinakailan ng presence na ni ma'am, Attorney Garrett, ng korte?
Kung kailangan niya na po mag-witness, then I would advise that she goes home dito sa Pilipinas, Senator, kasi the case might be dismissed. Ang tawag po nila, lack of material interest, lalo po na siya ang magiging best witness natin dito sa kasong to.
Okay ba sa inyo gano'n?
Pwede ba yun, sir, na ano, kung hindi na ako magkaso, magbayad na lang siya ng mga nakuha niya sa akin?
Yun talaga ideally para sa akin, para mas mapabilis tayo.
Oo, kasi wala akong time talaga na makauwi dito.
Pero ang...
May trabaho ako sa ospital.
Okay, sige. So, Attorney Garrett, susubukan muna natin, kontakin talaga itong si girl and then kausapin, obligahin na ibalik yung mga pera.
Hindi naman yung buong pera, yung ano, yung...
Di ba, kung magkano kaya niya may balik, pwede ba yun? Ganun, ano? Na lang.
Yes, and definitely po, gawa tayo, ang tawag natin schedule of payments na kada buwan ito ang kaya niyang bayaran hanggang mabuo po yung amount.
Sige, pwede natin siguro i-contact yung barangay at doon na lang siguro magkakaroon ng kasulatan sa barangay. Tama. Sige, Attorney Garrett, ganun na lamang muna. Kung sakali man di sila magkasundo, then korte na lang. Okay?
Yes, sir.
Sige, thank you, Attorney Garrett.
Okay.
Thank you. Bigyan natin hanggang tomorrow, Odette.
Opo, baka sumagot na.
Si ma'am.
Panggabi lang po ito kasi.
And then, pagdating ng bukas, pag halimbawa di sumagot o nagmatigas siya, korte na. Okay, ma'am?
Okay.
Odette, talaga rito. Bigyan ka ng advice, Odette. Odette, halika rito. Ano pwedeng advice bigay dito kay ma'am?
Ay, wag po kayo masaktan.
Hindi na.
Sa ngayon lang po yan.
Hindi na ako nasasaktan.
Pero, nasaktan sir, umiyak pa nga ako nun sir.
Ikaw ba, hindi ka nasaktan? Minsan. O, bigyan mo siya ng advice.
<laughs> Ano po, ngayon lang po yan.
Paano?
Tapos bukas tulog nyo, wala na po yan.
Wala na yan.
Opo.
Okay, okay lang sa akin.
Maganda ba advice niya?
Thank you very much sa ano, sa advice.
Ito, matagal na sa amin to.
Lagi ko kayong nakikita sa ano eh.
Ito yung parang anak ko na po ito.
Kanina nga pinagdasal ko.
Makakita rin po kayo ng para sa inyo.
Kanina sabi ko sana si Odette ang mag-ano sa akin.
Oo.
<laughs> Mag-interview.
Oo. Eh, kayo po'y malungkot.
Ah, hindi na.
Eh, pero naghanap kayo ng girlfriend.
Sa ngayon, ano muna?
Halika rito. Halika rito.
Hindi muna.
Hindi, para baka para makalimutan niyo po. Alam niyo po, ma'am, ito, oh, sa palagay. Alisin mo yung face mask mo. Tingin niyo po, ma'am. Tingin niyo sa kanya.
<laughs> Pahinga muna ngayon. Sa totoo lang lahat na staff mo, magaganda.
Sila lang. Oh. Sa totoo lang, magaganda lang staff. Hindi, ma'am, para maalis yung pagod ni ma'am.
Magaganda.
Sige, alisin yung face mask kasi magaganda rin mga staff. Ma'am, tingnan mo muna. Number 1. Tingnan mo, face reveal. Okay, to si ma'am. Number 2.
Lahat sila maganda.
Number 2. Number 3.
Uy, ito yung ganda.
<laughs> Okay.
<laughs> May ano na yan, sigurado may girlfriend na yan.
Yeah. Boyfriend!
Ay, may boyfriend, may boyfriend.
Okay, so para sa iyo, siya, biglang napaganon ka.
Lahat sila, sir, maganda.
Oh. Pero kung halimbawa, kunyari na lang walang mga boyfriend to, sino sa kanila? Kunyari walang boyfriend available. Wala masama kung mga...
Kasi hindi na kasi ano yung ganda kasi yan, tulad.
Hindi nga ma'am, sino para sa inyo maganda?
Ito sana.
Ah, ito. O kunyari hindi siya available, sino sunod?
Ah, ito.
Ito.
Oo.
Oh, tapos last ito.
Tapos yan siya. Oo.
Okay.
Okay.
Ah, meron pa isa. Baka malay mo, para malibang-libang naman to si ma'am. Eh, kanina, naiyak siya.
Sobrang, sobrang
Kanina, iyak siya naiyak. So, parang alis iyak. Okay. Meron pa isa, last. At ngayon, ito pa, isa pa. Photographer namin to. Oh.
maganda rin.
Maganda rin. Oh.
<laughs> Ito lang talaga.
So, paano yung order? Pino? Ito lang.
<laughs>
Ito lang. Ah.
Joke lang yun, joke.
Pero ma'am, London yung boyfriend niya.
Ah, sa London din? Ah, Canada.
Ah.
Okay.
Pero kung sakali ma'am, eh, nagbagong isip niya, nandito lang kayo.
Ah, nandito lang ako. <laughs>
<laughs> Oh, di ba? Kita mo, napatawa po namin siya. O, kanina po, umiiyak siya. At least napatawa namin siya. Sige po. Oh, pananting niya talaga. Oh, hindi na makuha. Hindi, shake hand lang naman. Shake hand lang. Wala masama. Oh, hug lang, hug. Ah, okay. Napasaya namin kayo. Okay, sige po.
Thank you, sir.
Thank you, girls, for being a good sport. Thank you. Thank you. Sige po, ma'am. Kontakin natin. ODETTE, take over. Oh. At yan po nagtatapos ang ating malateleseryang kwento ng isang taga-abroad na siya po ay niloko ng kanyang pinakasalang girlfriend na sumama naman sa isang lesbian. At napatawa po namin siya. And thank you to these ladies. Medyo nawala yung kanyang stress. Hopefully, pag uwi niya ng UK, matatapos na ito. Sandali lamang. Ika. So, ikaw ang nagwagi para kay ma'am. So, anong iyong reaksyon na ikaw ang nagustuhan ni ma'am?
Thank you po sa appreciation. <laughs>
Yan po, mga kapatid, ganun kami. Pag may pupunta rito, umiiyak, pinapagaan namin yung kanilang kalooban. Bukod sa pagbibigay solusyon sa kanilang problema, pinapatawa namin. Siyempre, ayaw namin umalis dito ng luhaan ang mga complainant. Kailangan pag uwi dito, nakangisi. We do everything we could. Anything para mapatawa namin, mapasaya namin sila, mawalan ka ng stress. Okay? Cut.